Hindi naman tayo perpekto pagdating sa larangan ng nutrition. <clears throat> Siyempre tao lang tayo. May mga time talaga na kahit alam natin na bawal yung isang pagkain, gagawin pa rin natin. Kasi merong kinagisnan tayo na hahanap-hanapin natin. Yun mga idol, hindi porke nagtuturo ako, hikayat ako sa inyo tungkol sa nutrition, kailangan palakasin ang nutrition sa lahat ng kinakain. Hindi tayo perpekto. Ganun din ako. Kaya huwag kayong mag-alala. Hindi porke alam natin na ang isang pagkain ay bawal, hindi mo na kakainin. Ano? May time talaga na kailangan mong gawin yon kasi ano ba yung word na ano, yung naglalaway ka at hinahanap-hanap mo. Ako kahit pinanganak ako 1977, nabuhay ako na modernong panahon pero may pagka ano pa rin, mas modern kasi ngayon eh, halos lahat di chemical yung pagkain. Pero noon ako, habang lumalaki ako, uso na rin yung mga street foods, yung mga pagkain na nasa lansangan. Siyempre, ano yan, kinamulatan ko at habang lumalaki ako, nauuso yan at kinakain ko yan. Kaya yun, ngayon, siyempre sabi ko nga, kailangan ayusin na natin yung nutrition, ayusin natin yung mga kinakain natin, kailangan itama na natin. Ginawa ko naman sa kabila ng mga marami na tayong naramdaman at Inisip ko na lang na hindi pa huli ang lahat, kailangan ayusin ang mga pagkain at malaki ang dulot na kaginhawaan nito sa akin. Kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo ang tungkol sa pagpapagaling, kung gusto mong gumaling, kailangan simulan mo sa pagkain. Ano, kapag naiayos mo yan, sigurado ako, ang bilis ng ano, improvement ng pagpapagaling mo. Yun nga, kanina lumabas ako at syempre, yung word na naglalaway, yun, talagang pumunta ako sa isang lugar <laughs> dito na yun lang ang sinadya ko. Isang ano lang, isang pagkain lang, sa street food. Syempre, hinahanap-hanap. Masarap. Lahat naman na masarap, delikado. <laughs> Delikado, lahat ng masarap, delikado. Kaya, yun, at least, yung paglalaway ko, sa halip, di ba, minsan kapag hindi mo nakain yung isang bagay na hinahanap-hanap mo, minsan sumasakit yung sikmura mo. Naranasan nyo ba yon? Ayun, at least napagbigyan ko yung dila ko. Ano, gagawa na lang tayo ng ano. Siyempre, hindi naman, nun kasi tayo, nung nagkakasakit tayo, pagkain mo ngayon, mamaya kakain ka uli, bukas kakain ka uli. Yung walang sawa pagdating sa mga ganyang pagkain kasi wala tayong alam. Ngayon, may alam na tayo, o yun lang. One time lang, kain tayo, tapos, siyempre, balik sa nutrition, pagdating sa hapunan, tulad niyan, hapon na, kumain ako noon, pero pagdating ng hapunan, siyempre, yung magandang pagkain, ano, yun, bumili din ako ng ano, nung panchapsuy, ano, pero hindi ko siya icha-chapsuy, steam ko lang siya, pangtanghalian namin bukas yon. Ginagawa ko kasi sa umagahan, kalimitan itlog. Hindi na ako nagmamantika, hindi na. Minsan yung scramble, ano, diretso na yun. <laughs> Diretso na yung scramble. Naluluto naman eh. Ayos din naman yung luto. Ano, ayun lang, may kaunting kakaiba kumpara doon sa may mantika. Ano, iba yung may mantika. At saka, syempre, mas masarap syempre yung maraming rekado na kung ano-ano. Eh, pagka ganun, kinasasanayan na, nasasanay na rin yung dila, masarap na rin. Tapos minsan, yung sunny side up ba yun? Yung, ano, hilaw yung gitna. Ano, tubig. Sa tubig ko linuluto. Para siyang laga. <laughs> Ano, para siyang, ang tawag doon, suwam. Ano, parang suwam, pero konti lang yung tubig. Kaya, ano siya, naiiga siya pagka hinango mo na.
Yun, tuloy-tuloy pa rin ako dun sa red rice. Iba kasi yung red rice. Iba siyang kainin. Pero mas masarap siya kaysa sa ordinaryong bigas. Kasi yung red rice, yung black rice o yung brown rice, lasa siyang ano, tsokolate. <laughs> Ano, pagka tsokolate yung lasa sa kanya. Siguro dahil pag hinugasan mo siya, kung ano yung kulay, ano, lumalabas din. Tapos pagka naluto na siya, yung akin brown rice yun, pero pag naluto siya, red na red. Halos ang ano, ang ganda ng kulay. Buhaghag. Siguro kaya siya madaling ano, fiber siya eh. Madali siyang maglinis ng ano, ng tiyan. Ano. Tapos yun, para sigurado tayong organic, ako, para sigurado organic ang ginagawa ko, nagtatanim na ako, no? Pero ngayon wala akong mga pang-cutting o pang-ulam, bumibili ako. Yun, hindi natin alam yun, sigurado may chemical yun, edi hugas-hugas na lang, ano, ayusin na natin hugas. At yung mga may tinatalupan naman, eh, mas safe naman yun. Ano lang, steam-steam lang ako. Sabi ko nga doon sa vlog na nakaraan, ano, kung bakit tumatanda yung ibang tao na tulad sa Japan. Kasi nga, ano, pag kumakain sila, hati-hati ano, sa isang kainan, magkakaibang putahe na kalimitan, half cook lang, steam. Ganun din lang yung ginagawa ko ngayon. Kasi para nandun yung vitamins, mineral, et cetera, et cetera, no? Para ma-absorb ng katawan natin. Kasi hindi naman kabusugan na kailangan ng katawan natin para lumakas at magkaroon ng energy. Siyempre, yung nutrition, tamang nutrition. Ngayon, nawawala na yung tamang nutrition kapag overcook na yung pagkain. Pagka nag-ano ako ng karne, gayat-gayat na rin lang, no? Yun, ang karne, huwag kayong matakot sa mga iba't ibang klaseng karne. Yun nga lang, kailangan maliliit lang, tamang ano, tamang gayat lang. Ako kahit manok, ano. Tapos, pero ngayon, mahal din naman ang karne. Ngayon, bumabalik yung ASF, parang hindi talaga ako nagbababoy. Pero kung mag-ano tayo ng iba pang klaseng karne, katulad ng baka, dito meron din dito kalabaw eh. Kambing, ano lang, piraso lang, tapos ano mo lang, pakuluan mo lang. Siguro lagyan mo asin, bawang, suka. Pag kumulo na yun, saka mo na lang siya palasahan kapag kinakain na, sausawan mo na lang ng ano, ng organic. Parang ano yun sa mga Japanese, no? Kung nakakain ka sa mga Japanese restaurant, yung mga sausawan nila, yun na lang yung pampalasang gawin mo. Tapos samahan mo siyempre pinakamarami gulay. Ano, steam na gulay. Maganda yan, mabisa yan para sa katawan mo. Ang laki ng improvement. Tapos siyempre kailangan na kahit ilang gayat lang na Na prutas. Mahalaga yon para maging balanse talaga. Ano, kung naalala niyo yung ano, nung elementary tayo, pinag-aralan natin yon, yung go, grow, and glow. Glow, grow, and go. Ayun, basta yun. Ano, yun yung pagkain talaga na ewan ko habang tumatanda tayo, siyempre pinag-aralan natin yun, pero habang tumatanda tayo nalilimutan natin ang kinakain na natin kung ano yung mga nasa paligid natin. Hindi na natin naalala yung tinuro sa atin. Ano, yun yung pagkain. Yan, kayo mga may mga nararamdaman ngayon, buklatin nyo ulit yung ano, yung libro nyo. <laughs> Go, Glow, and Grow. Yan. Yun yung tunay na pagkain natin at ayun ang magbibigay ng kalakasan sa ating resistensya at siya din ang magbibigay ng kagalingan sa mga sakit natin. Ano, alam ko ngayong sinabi ko yon, naaalala mo na yon. Ano, yun ang gamot mga idol. Yun ang gamot sa mga sakit natin. At kung bakit tayo nagkaroon ng karamdaman, ng sakit, dahil hindi natin sinunod yung turo ng teacher natin nung tayo elementary. Elementary yun eh, tandang-tanda ko yun, elementary tinuturo yun. At ngayon nga, naalala ko, sabi ko, oo, <laughs> hindi ko din, ako mismo, hindi ko nasunod yun. At kalimitan, street food. Ano, ang sarap kumain ng street food, magkakasama pa kayo ng barkada nyo. Pinupulutan pa natin, bumibili pa tayo ng extra, pupulutan pa natin yon, ano. Minom na nga tayo ng alak, ng chemical, kumain pa tayo ng mga <laughs> ano, ng mga pagkain na hindi naman talaga dapat kainin natin, ano. Nagkakaroon tayo ng mga karamdaman. Minsan nga pati yung mga ano, ito ako, ano ito, aminado ako diyan. Ang tagal, ano, ang tagal hanggang ngayon, mayroon din naman akong binibili yung mga ingkan. Ano, nabili pa rin ako hanggang ngayon, pero ang ginagawa ko na lang, katulad nung ano, nung mga iba-ibang klase na yung sardines, di ba? Iba-iba na yung mga luto ng sardines, ano. Ginagawa ko, hinuhugasan ko. Tapos iluluto ko, i-steam ko. Ano, ini-steam ko. Tapos sinasawsaw ko na. Minsan hindi ko na sinasawsaw yung ano pag na-steam ko o kaya iihaw ko. Kasi malasa. Malasa pa rin dahil nga nakababad. Pero at least nabawasan. Tapos ang ginagawa ko minsan, inihahalo ko sa gulay. Ano, kung kailangan ko magluto ng ibang putaheng gulay. Para at least, ano, magkaroon ng sustansya. Dahil yun nga, may problema tayo pagdating sa ano, sa ingkan. Ano, preservative kasi yun, may preservative. Kaya ang ginagawa ko, dinadagdagan ko na lang ng gulay na marami para maging Ano, pampalasa na lang siya. Ano, yun. Sana nakapagbigay ako ng ano, ng kaunti pa uling idea para sa pagpapagaling nyo. At sana palagi nyo pa rin panoodin ang mga vlog na ginagawa ni Kuya Arvin. Bye-bye po at God bless you. Ingat po tayo. Magpagaling po kayo.